Alright, so panibagong vlog na naman to. So ang gagawin natin ngayon, magbubukas tayo ng piso wifi. So nandito na kami ngayon sa outlet. Yan. So yung piso wifi natin dito. So ito yung bubuksan natin ngayon. Yes, kasi actually itong piso wifi na to is dapat katapusan, bubuksan na to. At ano na ngayon? Pizza dos na ngayon. So ngayon pa lang, so marami pa tayong pupuntahan na bubuksan din. Ayan, dito si ma'am. Ma'am, good morning. Oh, good afternoon pala.
Good afternoon.
<laughs> So yung kasama natin ngayon is si Tatsuki Boy lang yung kasama natin. So hiwalay kami ngayon. Si Master is nandoon sa ano, meron siyang inaayos at si Kuya Dodong naman, ayun. So medyo okay rin. So medyo marami-rami to kaysa dati. Si Kuya Dodong naman is absent siya ngayon. Okay, so magbibilang tayo dito.
For the hapin.
Na mahugaw na, ma'am.
Sige ra, okay ra. Awa. Mura tanan?
Maura. So mag-uol na po ni ron si ma'am kay maura na. Pero murag daghan ni ron. Pila Tatsuki Boy?
3, 4, 20, 1.
3,420. So ito yung share ni ma'am, 1,026. <laughs> Iyak na naman si ma'am, oh. <laughs> Okay na.
Kaya okay ra.
So yun lang yung ano, inabot sa piso wifi natin at lilipat tayo sa kabila. Yan, so nandito na tayo. Yan. So bubuksan natin yung ating pisonet. Titingnan rin natin yung server kasi ayaw gumana. Tumawag si madam. Diyan si madam sa loob.
Nauman naman dito?
Asa?
Dito sa kuan?
Sa? Oh.
Dito sa ano sa riyang kuan?
Dito migikan? Tower?
Oh.
Na tumba na kuan sa palwas lubi.
Ah.
Murag na atakan ba na atakan ang banting.
Ang gali ko sa kayo sa Bagyo. Kahadlo kayo sa.
Gi, abre, abre.
Gani. Tapos testing natin. On muna natin server. Ayun. Ayaw na. Dead na dead. Ah, di na gid ay mo andar ni.
Dili na lagi.
O andar mo lagi.
Ay gaandar pero di mo siga.
Ah.
No, dili siya masiga. Dili siya makakuan.
Yan. So, ito yung server natin. At yan, makikita natin dito sa likod. Dapat ang may ilaw to.
Ha?
So wala, ayaw umilaw. So ang gagawin natin dito, magic na naman ulit. Magic.
Ay wala, di wala man nag-under diha dong.
Ah, wala na yan dire.
Kung mao gali na akong gipaayo. Dili naman lagi maayo kay maayo niya din mobalik na gihapon na sila.
Alright, so titingnan natin kung may laman. Okay, patingin. Oh, walang laman. Patay tayo dyan, walang laman. So ibig sabihin may problema. Pag ganito may problema yan. So balik. So, okay. Balik. Alright. So subukan natin i-on. Yan, naka-on na. At lagyan natin ng yan, lagyan natin ng coins para may oras. So ganito yung problema. Nagkakaroon siya ng problema ng ganito. Ang gagawin natin dito is yan, isit natin. So pag ganito naka-encounter kayo, gigabyte yung ating motherboard. So punta lang tayo sa BIOS, enter. And titingnan natin dito sa BIOS future. Punta tayo dito sa LAN PXE boot option ROM. So itong LAN PXE boot option ROM is iset natin ito sa enable. So naka-disable yun kaya ayaw na gumana. So ganito yung server, so kailangan naka-set up. Then lagay natin sa enable. So naka-enable na. Then F10 tayo, enter. So tingnan natin kung okay. Alright, so may mga number na. So hintayin na lang natin kung magbo-boot ba talaga yung server natin dito sa client. Yun, magic. Gumana kaagad.
Okay, so kadalasan dito sa ating server, so minsan nasa BIOS yung problema, yung mga settings, hindi natin alam na nagalaw ng mga ano, ng customer, nagalaw yung kanyang ano BIOS, is nagkakaroon ng problema yung settings kaya hindi gumana yung ating client. So okay na yung ano natin dito sa client. So dito okay na rin. At yung server natin kanina hindi umilaw dito sa likod. Yan. So umiilaw na yung sa connection niya. Sa LAN, umiilaw na yung sa LAN. So okay na yung server. So ang problema pala doon is yung switch hub. Nagkakaroon problema yung switch hub. So ginawa ko, ni-restart ko lang, so okay na. So okay na, gumana na lahat. Tatski boy. So mana diha, okay na na diha.
Ito tuyok ko na.
Ay, ga YouTube YouTube budi ay ni siya. Okay, let's go. Tatski boy, let's go. Pila diri imong kuan? Pila imong giihap diha?
4,000.
4,000. Yan. So ito pala yung may-ari, si ma'am. Hi ma'am.
Na. Hi.
Hi.
<laughs>
<laughs> Alright, so 4,000. So okay na.
4,900.
Okay na yan. So pila bahin?
920.
920.
Ah, dili. Ang kwan ba? 4,920.
Oh, 4,920. Alright, so 4,920 yung ating ano sa isang buwan. At yan. Pila ibahin?
Wala pa. Bayin natin.
Na, di ko ba?
Sige, sige. Kalkyo, kalkyo.
Wala to? 4,000, ay,
4,020
900, dayon, divide, times
times 0.30.
1474, 76, 1476.
Alright. Sige. Kuha na, kuha.
5.
Ang kana tulo, oh. 1.5. Para kuan ba?
Para wala kira.
Ah, para buo ba, buo.
<laughs>
Alright. So lilipat tayo sa kabila kasi palagi yung tumatawag is ano daw, kailangan na talagang mabuksan kasi pambayad ng kuryente. Murag maulan na ya, murag mulubat na po niya akong kuan.
Alright, so nandito na tayo. Yan, so ito yung bubuksan natin piso wifi. Uy. Uy. Baka makapiray tayo dito.
Ah, bebe?
Alright, so okay na yung pag-open natin. Yan, so yan, uuwi na kami.
Nangay na
At ano yan? Long neck? Pang long neck?
Ah, long neck pero binigyan kami ni John ng
Oh, shout out sa shout out.
shout out.
Diya sa imong mga kauban diya.
Ang kawan. Shout out, bebe. Kasi pangalan ba? Lemuel.
Limuel, shout out, shout out.
Leonida.
Bossing, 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 shout out. Alright.
Shout out Teresa.
Risa.
Oh.
Yon, gabi na. So dito na tayo magtatapos.
Gabi na pero umaga pa.
Dito na magtatapos yung video natin. Yung mga hindi pa nakasubscribe, pakisubscribe na lang sa channel natin at pakipindot sa subscribe button at pindutin ang notification para ma-notify kayo at pindutin yung all para updated kayo sa lahat ng video na ina-upload natin. Maraming salamat sa panonood.